Kasama mo na naman yung pamilya mo, no?
Oo, dahil kailangan ako ng anak ko.
At yung impaktang ex mo, kailangan ka rin niya?
Huwag mo akong uumpisahan, Cassie.
Bakit hindi, ha? Bakit hindi? Bakit hindi mo sagutin yung tanong ko? Mahal mo ba si Audrey?
Huwag mo akong pipilitin sumagot dun sa tanong mo sa akin. Dahil baka magsisi ka na tinanong mo ko.
How could you do this to me?
No, how can you do this to me? Hindi ko makita anak ko. Iniwanan ko ang pamilya ko for you. I thought I was gonna be happy. Hindi na ako masaya!
Eman, I'm sorry. I'm sorry, please. Kaya lang naman ako ganun kasi sobrang mahal kita eh. Eman! Eman, please! Please, huwag mo ko iwan. Please, huwag mo ko iwan. Eman, please. Eman. Eman, hindi na kita awayin. Hindi na ako magsiselos. Hindi na kita awayin kapag gusto mo makita si Jenny. Eman, please! Don't leave me. Eman, mahal kita.